<coughs> Nawalan ako ng interes sa'yo noon. Pero ngayon, pagkaka-interesa na kita. Paano ko kaya makukuha tong pera mo sa loob? Uy! Nawala ah. Saan kaya napunta yun? Ay, andun. Doon pala. Diyan ka pala nalipat ha. Nandyan ka lang pala ha. Be?
Mm? Huh?
Saan mo kaya napunta yun? Yan. Yun. Lumipat lang pala sa sopa. Diyan ka pala lumipat ha. Hindi ka na makakawala sa akin ngayon. Makukuha na kita. Oops. <laughs> Uy. Nawala na naman. Saan naman kaya lumipat yun? Magkamag-anak siguro sila ng damit kong kulay puti ah. Hindi ito yun. Yung isang damit na malaki rin. Yung bago. Ito. Luma to eh. Saan kaya lumipat yun ah? Saan kaya lumipat yung alkansyang yun? Magkamag-anak siguro talaga sila nung damit kong kulay puti ah. Uy! Ito. Dito ka pala lumipat ha. Ba't ba kasi bigla kang mawawala? Oh. Nawala na naman. Sayang yun ah. Saan naman kaya nagpunta yun? Magkasama siguro yun. Tingnan ko nga dito. Baka andito sila. Oh, ayan nga oh. Magkasama nga yung dalawa. Oh, di ba oh? Kasasabi ko pa lang. Oh, nawala na. Ginagawa lang kong buang ng mga gamit na to ah. Eh, bahala kayo dyan eh.